Papi iho? Papi iho ko? Papi iho, say good afternoon, iho. Ayan po ko guys, yung tiniklop ko na gamit, dyan ko nilagay. Kasi hihigaan ni Papi. Iho? Bless Mama, bi. Bless Mama. Taga Santo, iho. <laughs> Pinangga sa bibi ni Mama, oy. Say good afternoon, iho ko. Papi, say good afternoon to your viewers. Ina guys, love na ko si Mama Lisa, guys. Guys, love na ko si Mama Lisa, guys. Oy. Guys, love na ko si Mama Lisa, guys. Cha! Guys, guys, love na ko si Mama Lisa, guys. Nasamad akong dila. Ayaw nak, dirty anak. Papi. Oh, <laughs> ayo bibi, dirty bibi, dirty bibi. Ayaw anak. <laughs> Jesus. Ayaw, sakit mo dila iho? Sakit ang iho? Ayan po guys, sabi ni Papi guys, love daw niya ako guys. Ayan. Ayaw anak. Dirty ng tiil ni Mama anak. Nara ba kay samad sa dila anak? Ayaw na oy. <laughs> Ayaw iho. <laughs> Kapinanggay gilab si Mama maayo. Ayaw na nak. Salamat anak. Salamat bibi anak ko. Salamat anak ko. Salamat bibi. Nag-drink na kag water iho? Papi ko, nag-drink na kag water iho ko? Uy, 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 simig-simot. Uy, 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 uy. Say good afternoon, anak. Say good afternoon to your viewers na. Ina guys, happy Monday. So today is September 22, 2025. Araw ngayon ng Lunes. Ayan po mga palangga. Sa kabilang lugar guys, nagbagyo. So apektado din kami dito guys kasi ang lakas ng hangin kanina. Hindi po nakalandfall ang bagyo dito sa aming lugar, pero sa ibang lugar nakalandfall. Pero apektado pa din kami guys kasi northern po ang amin. Northern Philippines po ang amin mga palangga. So ayan. And binantayan ko muna si Papi dito guys kasi kanina guys, doon siya sa bundok nagtambay. Hinahanap-hanap ko si Papi kanina kasi nagtatampo po ito. Akala niya pinagalitan ko po siya. Anak, lay, lay down. <clears throat> Lay down na. Wala, sakit ang dila. Sakit ang dila sa bibi ko. Ito, no?
Pahuway na. Lay down na, lay down. Lay down na sa tiil ni mama. Sige na, anak. Mag-lay down ang bibi. Please, iho. Bibi ko, mag-lay down ang bibi ko. Mag-say bye-bye ka sa imong viewers, anak. Mag-say hello ka, anak. Papi ko. La, saron, anak. May nasad sila joker, anak. Bugno na pud, anak. Ayan po, guys. Today is September 22, 2025. Araw ngayon ng Lunes, mga palangga. So yung mga estudyante ngayon, guys, is half day lang po kasi ano, may bagyo. Hindi nakalandfall dito sa aming lugar, guys, pero apektado pa din kami. So good afternoon, good afternoon, everyone. This is Puppy's Update. I love you all. Happy Monday! Yan, salamat po sa inyong panonood palagi, guys. I love you all, mga palangga ko.